Idol, gabi. Siyempre madilim. Kunin natin yung lambat natin. May pang-ulam tayo. Unang bugada. Uy, may palaka malaki.
Uy.
Uy.
Ay, nakabuhi.
Kabuhi pa, idol. Yung bullfrog ba?
<laughs>
Ito. Bangus. Pasok ng bangus. Yun. Oh, buhay pa.
Yan o. Kunin ko muna yung ano.
Sidla natin.
Wait lang.
1-0. Daming bullfrog ng bago.
Maingay yung huli ha. <laughs>
Cut, cut. Oh, huli naman. Huli, huli.
Ano ba bang magat?
Magat. Huli naman, idol. Magat, idol.
Uwi pa? Yan, idol. Isda sa bato to eh. Yan.
Palaka. Ito, ito. Huli.
Okay.
Yeah.
Merong huli na naman, mga idol.
Yan, idol.
Ang isda. <laughs> Ay, malaki.
Buhay pa.
Ano yan? Uy, kumuubog.
Lulubog.
Ah, ubuhog.
Pasok talaga siya. Hmm?
Malaki, no? Buhay pa.
Siya kalabas. Double net pa naman.
Okay.
Ayan.
Oh. Hawakan mo, sweetheart.
Ayan na. Kamalaglag. Oh, ayan. <laughs> Malaking bunganga pa, oh. Buhay pa to. Oh, ayan. Kamalumpat.
Yeah.
Okay.
Oh, huli naman, idol.
Ayan na naman. <laughs>
Bagtis.
Taas mo lang.
Oh.
Taas mo pa konti. Ayan. Oops. <laughs>
Pa. Ang daming order nito eh. Oh.
Dami na customer mo.
Tawag kanina si George eh.
Ayan ito.
Isda daw eh.
Ayan, may uli naman. Ayan.
Huli naman.
Isa.
Sige. Oh.
Isa.
Huli naman. Bagtis, idol.
Ayan naman, idol. Huli ulit.
Di kaluwas ah.
Sarap naman prituhon. Yan.
Huli.
Ito. <laughs> Haba, no? Laki bunganga niya.
Yan, dawit, dawit. Dakto, dakto.
Yan.
Sige. Huli, idol.
Huli ulit. Banak, idol.
Okay.
Yan, no?
Saka may ano, subog. Saka may banak.
Dalawa.
Okay.
Yan. Buhay pa.
Paborito ni Buding to ah.
Nag-order siya. <laughs> Shout out sa mga suki dyan.
Yan, idol.
<laughs> Ito na sa inyo. Yan. Fresh. Oops. <laughs> Malaglag. Ito mga idol. Ito na lahat. Kita nyo ba? Yan.
Dami na, idol.
<laughs> Oh.
Oh, pa.
Isa pa. Ito. Itim naman to. Oh. Hindi na naman mga idol. Ayan.
Huli, huli. Huli, huli.
<laughs> Buhay pa oh.
Gabi talaga ang pahuli. Eh kung umaga, kaunti lang yung mga huli eh.
Tulog pa eh. Gala nila ba?
Kaya gabi na lang tayo naglalambat.
Yung takip silim ba? Yung pagdilim na. Talaga sila mag-ikot-ikot.
Labas talaga ng mga isda gabi.
Ikot-ikot na talaga.
Uy, uy. <laughs> Muntik na tayo, idol. <laughs> Sobrang hugas-hugas ng isda niya. Oh. Muntik na matumba yung bangka. Na balance.
Ayos na ito bangka natin. Masyadong ano kasi yung ano niya.
Maiksi yung ano niya eh.
Tarik.
Tarik.
Yun. Oh.
Hugasan mo na.
Kasi natin.
Dandahan lang. Ito na, idol.
Okay.
Kuha na.
Idol, uli, idol. Uli, uli.
<laughs> Meron ulit. Pop up dol. Pop, pop, pop.
Na naman. Pap, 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 pap.
<laughs> Ay, mulawid ba? Tagal naman. <laughs> Yan ata sa tulay ah. Nagpa-pop dol ah.
Okay.
Ito, idol. <laughs>
Pap, pap.
Sayawan mo na, idol. <laughs> Oops.
Ano ba?
Limango.
So, idol.
Oh, wala. Yan ulit, idol. Meron na namang huli.
Huli naman, idol.
Oh, ayan. Oops. Bulan-bulan. Bulan-bulan, idol.
Huli. Uy, huli naman.
Meron ulit.
Huli ulit, idol.
<laughs> Ayan, buhay pa talaga.
Isaw. Oo.
Oo, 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 oo. Kisaw-kisaw pa. <laughs> Hindi ka na makawala doon.
Uy.
Huling-huli ka na.
Puting kamay ka na doon.
Ayan. Dugo na, idol. Oops. Hindi pa na-shoot.
Ah.
Oops, oops. Buhay pa. Oh, hirap kunin na.
Yun, huli na naman idol.
Oh, sige. Cut mo na. <laughs> Yan. Katabi lang ano.
Uy, may limango idol.
Ay, alimango pa isa.
Tulog pa.
Uy, uy, uy.
Yan, yan. Talim.
Uy, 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 nalaglag na. Kunin mo na lamang.
Yan na yan.
Nandiyan ang may alimango tayo isa.
Tanyo niya idol, limango. Tulog sa ano yun, putik ka.
Ganun. Kahuli lang. Masabit lang yung mga ano niya eh, galamay. <laughs> Yan. Oops. Meron ulit, idol. Ayan oh. Yan.
Idol, huli na idol. Oh, panay lang huli ah.
Maraming blessings ngayon ah. May isa pa dun no. Buhay pa. Banak idol. Ayan, akyat mo na. Ayan, ayan. Oops.
Banak.
Sabit pa.
Yan, suki yan. Pagbanak.
Sabit pa eh. Yan idol oh. Sunod-sunod yung mga huli natin. Eh, limango isa.
Saan?
Ayan oh, ayan oh. Laki oh.
Limango idol, di kita.
Ay, Diyos ko. Hindi na nakita.
Yan.
Muntik niya nang hawakan, idol. Ayan oh. <laughs> Jackpata, uy.
Dalawa na limango. Yan.
Dalawa na limango natin. Yan pala ang hinahabol niya. Yung ano. Yung isda dyan.
Ito.
Nan, yan ang hinahabol niya.
Ito, idol. Sana all.
<laughs> Muntik na siyang makagat, idol.
Limango.
Hindi niya alam na may alimango huli. Malaki ang yung pangalawa. Yan, ito. Buhay pa. Yan. <laughs> Susunod yung mga huli ah.
Bahay kasi nila dyan.
Ha?
Dito dyan. Yung bahay nila.
Diyan no? Diyan bahay niya.
May mga.
Namangay na ano, alimango dyan.
Okay. Huli ulit.
Ayun. Huli. Huli na naman.
Malinaw ang video ta. Sana man.
Oo.
Napatay-patay yung sulok para hindi masilawan mo mga idol ba.
Mga idol. Uy, may palaka. Sige.
Sarap ito no?
<laughs> Buhay pa, oh. Parang nangungusap na tulungan niyo ako. Oh, sabit lang.
Kaya mo ito, idol.
Uy, sarap yan. Taba, oh. Laglag mamaya yan. Taas mo.
Kainin mo ba to?
Hmm.
Mahal kasi China to, eh, no?
Kita mo. Nahuli mo.
Idol.
Palaka. Yan ay malaki.
Oh!
Uy! <laughs>
<laughs> Alam niyo talaga na hindi talaga kumakain, idol eh.
Te, iyo.
Sila na.
Takot na din. Parang manok kaya yan.
Hindi ka takot na Sarap yun ah.
Hindi mo ba alam? Special yan.
Ano, no?
Sarap adobuhin.
Daruwa talaga, idol.
Prito. Yan ang menu niya.
Nagsara lang ito pa no.
Naglabasan kasi ano eh. Ba, ano lang, katatapos lang ng baha ba. Nasabit na yung mga bullfrog.
Dalawa sana bullfrog namin ah.
Dalawa na sana. Kasing laki lang. Puro ano, nakatakas. Mahina kasi ang ano eh, kamay niya sa paghuli ng palaka. Takot siguro to. Kahit mo na. Meron naman huli. Yan.
Yun. Huli naman.
Buwan-buwan.
Sarap to bingwitin.
Dito yung bahay niya, no?
Bingwit to ba?
Mas marami kasi dito eh. Puno ng ano, tumba na niyog. Diyan sila umuwi. Meron naman huli.
Ayun na ito. Banak.
Banak na naman na ito.
May suki to.
<laughs>
Kunin nyo na ito muna eh.
Ayan. Mamaya. Sino?
Buding.
Ah, nakabal mo? Ayan. Buhay pa talaga mga idol. Oh. Ayan, ah. Buhay pa. <laughs>
Pinta para mabawasan yung sa ice natin.
Okay. Diara, diara. <laughs>
Yun na idol.
Ay, hulog na.
Ano?
Hulog na hulog. Sabit lang yung ano niya. Palikpik. <laughs>
Yun ulit. Cute, cute. Ating liit lang.
Good size din yan. Size.
Hindi pa. Sama pa sa kilo to.
Buhay pa. Oops. Idol. <laughs> Napuyat ng idol. <laughs> Pungko pa lang dapat. Hindi mabalayan. Dito na. May huli na naman. Huli. Dalawa, may ganito sa amin. Sabit lang yung ulo na ba? Tayo sa lalim ng tulay. Ayan. Dalawa. Unahin mo na yan. Kamalaglag pa. Tayo sa ilalim ng tulay.
Yung sasakyan idol.
Yan ang mga laki to ah. Buhay pa oh. Kahuli lang. <laughs> Ayan. Parang nagsasalita pa. Maganda yung bakaw natin, madaming ano, pispis. Namahay yung mga pispis dito sa ilalim ng tulay. Sabi,
Duro pa ng bulan, no?
Yung mga highlights ngayon, ano ah, bulan, ano, buwan-buwan ah. <laughs> Yung nakaraan, bangus. Talakitok. Ngayon, wala. Bukas kasi yung ano eh. Bunganga ng ilog natin mga idol. May baha kasi kahapon. Wala kaming vlog kahapon. Bumaha. Umulan.
Ay, lapad.
Dami ano. Pispis. Huli ulit. Yan.
Binaha na tayo ng ano ah.
Buhay pa. Oh.
Binaha tayo ng buwan. Buwan.
Kunin. Ito. Uy. Nandun pa daat.
Yung pa siya idol. Siya makalis dyan. Para magilid-gilid pa idol.
Meron pa.
Tama-tama.
Isang pardo na lang natira. Ayun, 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 bugto. Putol. Hindi yan nahuli.
Ha?
Akala ko huli yun. Wala na. Ito na ang last nating ano, lambat. Yung nakaraan na video, ano, kahuli tayo ng ano, alimango doon sa last na lambat natin. Alimango.
Galit idol. Tapon natin.
Kawalan. Kawalan mo na. Parang malaki mahuli mo susunod. Tapos na idol. Ito na lang yung ano, huling ano, pardo natin na lambat. Dumikisaw kayo na, no? Meron isda kang? Wala.
Alimango natin ah. Isa. Isa pa doon. Dalawa yung alimango. Yan.
Pasok natin sa ano.
Yung butang yung pangalawa. Malaki ito. Oops.
Bilis niya, ano? Bilis pa sa ano.
Taba yan. Malaki ito. Harap dito pa. Yan, idol.
Ano?
<laughs> Oh, wait lang.
Pangalawa. Dalawa yung huli natin.
Thumbnails ba? <laughs> Yan, idol.
Okay. Safety natin. Away ko yan.
<laughs> Okay.